Unforgettable diving experience ba ang hanap nyo? Halina't bisitahin natin ang tinaguriang ngayong diving capital ng Pilipinas, ang Puerto Galera. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Diving Capital of the Philippines. Ito na ngayon ang taguri sa Puerto Galera matapos ilunsad ng bayan upang makaikayat ng mas maraming turista. Mayaman ang marine biodiversity dito na dinarayo ng mga turista, lokal man o dayuhan.
Why are we claiming it as the diving capital of the Philippines? One is our proximity to the Verde Island Passage. Once and for all, the world should know na Puerto Galera is really the diving destination, the diving capital of the Philippines.
Mabilis mararating dahil malapit lang ang bayan sa Maynila, 20 minuto rin lang ang layo sa Verde Island. Higit 4 na po ang magkakalapit na diving spot dito at nasa 54 na marine protected areas ang matatagpuan sa Verde Island Passage. Kaya hindi ko na pinalagpas ang pagkakataong subukan ng diving dito. Pero dahil wala pang diving experience, Discovery Scuba Diving ang para sa mga beginner na tulad ko na pwede kahit hindi ka marunong lumangoy. Sa tulong ng La Laguna Villas Luxury Dive Resort, nanood muna ako ng instructional material para malaman ng basic kung ano ang dapat gawin lalo't kapag nasa ilalim na ng tubig. Sa one-on-one training, itinuro sa akin ni Dive Master Awi ang mga signs na kinakailangan kapag underwater. Tulad na lang kapag okay ka lang o nasa maayos kang kalagayan, ang senyas kapag may problema at nais ng umahon, o kapag napasukan ng tubig ang mask o natanggal sa bibig ang supply ng oxygen. Pero higit sa lahat, kinakailangan manatiling kalmado habang nasa ilalim ng tubig para matiyak ang inyong kaligtasan. Itong kinaroroonan ko ngayon ay bahagi ng Verde Island Passage na itinuturing na Center of the Center of Marine Biodiversity. Bahagi ito ng tinatawag na Coral Triangle, kaya ang lugar na to hitik sa marine life kung saan nasa 1,700 species na mga isda at nasa 300 coral species ang makikita dito. Kaya kung sino man ang susubok na mag-diving dito ay tiyak na mabubusog ang kanilang mga mata. Kaya tara, subukan natin. Isang unforgettable experience ang diving up close sa iba't ibang marine life. Nagawa ko pang makatayo sa mismong seabed at bilang first-timer, one of the books ang underwater experience. Para sa mga beginner ay may kasama namang dive master na aalalay sa iyo habang nasa ilalim ng tubig. At para naman sa license na at naghahanap ng adventure, perfect para sa iyo ang diving spots ng Puerto Galera. Bukod sa magiging ugnayan sa Department of Tourism, nais din ng lokal na pamahalaan na makilala sa international scene bilang diving destination.
Right now, we know na diving talaga ang ano namin, ang aming number one na product na we can offer to the world, na talagang mag-i-enjoy yung mga turista natin, international tourists natin na dumating. We try to get the support from the DOT, from other international community para ma-recognize ang Puerto Galera as the diving capital.
Malaking tulong sa mga residente ang turismo tulad na lang sa mga dive shop dito. Bukod pa sa diving, sikat at binabalik-balikan dito ang White Beach. Ang American citizen na ito, 12 taon nang nakatira dito.
Puerto eh, sobra, sobra maganda. First of all, Puerto 4 oras de Manila. And Puerto meron beach, meron playa, and also maraming tao mabait. Meron beautiful beach, meron very good kuyas, kuya very mabait, and meron basketball. I love Filipino basketball also. Also, the number one, meron Manny Pacquiao.
Matagal na ring naglalako ng pang-souvenir dito si Ariel ng malaking tulong sa kanyang kabuhayan.
Basta sir, magandang panahon, mas maraming pupunta din turista dahil mas malapit itong Puerto Galera. Dahil pwede silang mag-overnight dito, pabalik-balik sila, okay lang.
Maraming pwedeng pasyalan dito sa bayan ng Puerto Galera sa Oriental Mindoro at ang White Beach ay isa lang dito. Dahil tulad ng maraming lugar dito sa bansa, hindi mauubusan ng maipagmamalaking likas na yaman ang Pilipinas. Kaya sa susunod niyong biyahe, subukan ng mag-beach o diving dito. Mula sa Puerto Galera, Oriental Mindoro, Rod Lagusad para sa Bayan.